Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, best in evening gown daw si Miss Chelsea Manalo dito sa Miss Universe. Anong reaction natin dyan? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Naloloka ako dito sa Miss Universe kasi yung mga pa-reveal nila talaga namang paisa-isa. Una, pumasok tayo sa Miss Universe sa top thirty. Pangalawa, after na hindi tayo mapasok doon sa top twelve, yung end of the show, bigla nilang in-announce na ang Miss Philippines ay Miss Universe Asia. And then, after that, mga ilang weeks na, ini-reveal naman nila na ang nanalong Best National Costume ay Miss Philippines. At last night nga, ito nga binuluga tayo <laughs> ng bagong breaking news nila dahil ang best evening gown naman daw ay si Miss Philippines. Mm-hmm. So, syempre, masaya tayo kasi syempre mula ito kay Ann, di ba? Sa C E O ng Miss Universe. So, sa kanyang live, doon niya in-announce. Pero syempre, hindi ko alam kung may mga extra award ba to na cash prize, yung mga ganitong mga sinabi nila or parang wala lang, dineclare lang nila. So, medyo malabo dyan. Kaya medyo confusing to kasi hindi nila in-announce during ng Miss Universe Beauty Pageant. So, dapat doon pa lang sa Miss Universe Beauty Pageant, in-announce na nila yung mga pa-special award katulad ng Best National Costume at saka Evening Gown. Ay, may pa-evening gown pala sila. Eh di sana in-announce na nila nung kanilang coronation night para mas na-appreciate ng mga ilan. Kasi ngayon, ang reaction ng bayan ay, ano to, pampalubag loob sa Pilipinas? So, medyo hindi magandang pakinggan pero parang lumalabas na sinasabi na lang ninyo yan kasi parang doon sa appreciation para doon sa kandidata namin dahil magaling nga siya.
Pero ako ha, to be honest, siya ang naging best national costume at siya yung naging best evening gown. Eh di sana, inilagay nyo rin siya sa top five, <laughs> di ba? So yun, so nakakaloka, hindi ko alam kung saan nanggaling yung scoring ng top five. Eh performance naman ni Chelsea Manalo during swimsuit round, sobrang bongga nung coronation night. So doon sa part na yun, nakakaloka. Kung sinasabi naman nila may napili na kasi sila during preliminary competition kung sino yung ilalagay nila sa, sa top twelve, sino ilalagay nila sa top five. Pero kung nag-best national costume sa inyo yung kandidata namin, eh di sana nilagay nyo na rin siya sa top twelve ninyo, <laughs> di ba? So yun, so medyo confusing kasi syempre ang daming kandidata na lumalaban na naghanda din naman dito sa competition na to. Pero para kung ibinibigay mo to sa Pilipinas dahil nakita mo na magaling siya, dapat inilagay mo din siya dun sa top five. Ayun yung nakakalokang reaction ko talaga dito. Kasi parang na, ngayon, parang naiisip ko, grabe ha, ang bongga ni Chelsea Manalo. Talagang pinakita niya kung gaano siya kagaling. At tingnan mo, naging best national costume siya, tapos naging Miss Universe Asia siya, tapos naging best in evening gown, tapos hindi nyo nilagay sa top five. Ano ba, Miss Universe, nakakaloka kayo. Kaya yung ibang kandidata nagre-react at saka yung iba, ang tingin sa inyo, talagang mekos-mekos yung pageant, <laughs> di ba? Kasi kung sino na lang yung gusto ninyo. Pero in fairness naman, sa evening gown talaga ni Chelsea Manalo, during pa lang ng Miss Universe, nagustuhan ko siya. Kasi una, iba yung cut, iba yung, kasi bihira tayo lum- lumaban ng ball gown na gown dito sa Miss Universe, more on sexy talaga. Yung iba nag-react, hindi nila nagustuhan. Pero ako, to be honest, yung nakita ko, sinabi ko naman sa inyo na okay yung kanyang evening gown. And I think yung national costume and evening gown, ayun talaga yung maghahakot ng ahatak sa kanya papunta sa top thirty. Kasi yung performance niya talaga sa national costume, bongga. Either sa evening gown, maganda yung gown. So, doon lang sa swimsuit, hindi ko alam. Pero hindi ako magugulat kung i-announce nila bukas ha, ang best in swimsuit ay Philippines. <laughs> So, di ba? So, yun na lang talaga yung hinihintay natin. Ilagay nyo na rin siya sa Miss Photogenic, di ba? So, ganyan na ganyan din yung nangyari nung nakaraan kay Michelle Dee. Kaya yung iniisip ng mga ilang mga tagahanga sa mundo ng pageantry na parang ano ba, napaglalaruan ba dito si Miss Philippines? Kasi nga, nung last year ganun din, Hakot Award ang Pilipinas tapos wala sa top five. Tapos ngayon, Hakot Award na naman ang Pilipinas pero wala na naman tayo sa top five. Pero guys, sa kabilang banda, Blessed na rin to sa atin. Kasi kung iisipin mo, ang bongga na rin yung naghakot siya ng award more than doon sa wala, <laughs> di ba? Kasi kapag wala, may reklamo tayo. Kapag meron, may reklamo pa rin tayo. Confusing lang yun doon sa siguro yung parang sana nalagay siya sa top five o sa top twelve. Ayun, medyo confusing yun. Medyo yung, kung titignan mo yung performance ni Miss Philippines, ay bongga naman doon nung, pre, nung coronation night sa evening gown, pero parang hindi nila nahatak sa top twelve, di ba? So, yon. So, doon sa part na yon, nakakaloka. Ang alam ko siya din ang malak-, mataas na score sa closed door interview. So, <laughs> di ba? So, yon. So, talagang mabuhay talaga si Chelsea Manalo. Sobrang natuwa ako dahil syempre marami nag-underestimate sa kakayahan ni Chelsea Manalo. Yes, ang basihan kasi ng iba, sana nakarating sa top five, pero top thirty is okay. Sabi ko nga, malay ninyo pag number thirteen pala dito si Chelsea or number fifteen. But not bad dahil one hundred thirty plus ang naglaban dito sa Miss Universe. Kumbaga parang kung iisipin mo, malagay ka doon sa top thirty, ang bongga na yon. At pinatunayan din ni Chelsea Manalo na kaya niya talagang lumaban dito sa Miss Universe sa paraan na alam niya. Kaya para sa akin, dapat ma-appreciate natin yung ni-, inilaban ni Chelsea Manalo ang Pilipinas dito sa Miss Universe. And then, ayun. So, kung ikukumpara natin siya kay Michelle Dee nung nakaraang taon, magkaiba ang diskarte nilang dalawa. Pero parehas ang hangad ay talagang makakuha ng magandang spotlight dito sa Miss Universe. At nagawa naman yun ni Chelsea Manalo kung ano ang nagawa ni Michelle Dee noon last year. Maaaring iba yung atake ni, ni Michelle Dee at yun yung gusto ng karamihan. Pero sana na-appreciate din ng lahat kung ano ang ginawa ng team ni, ah, Miss, ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe, kung paano sila lumaban sa paraan na alam nila. Sana ma-appreciate din yun ng kadamihan. Kasi kung iisipin mo, hindi talaga biro. Pero pasalamat tayo dahil may Manny Mahalasan na talagang sumuporta dito kay Chelsea Manalo sa laban niya sa Miss Universe. At nakita naman ninyo, sila na ang nag-national costume at sila pa ang nag-best in evening gown. Di ba? Diyos ko, malaking karangalan yan para sa ating bansa. At hindi biro yan, guys, na mapansin tayong best in evening gown, best in national costume. Kahit sabihin mo pa, late naman nila in-announce eh, pampalubag loob lang naman yan eh. Ang importante, nanggaling mismo sa organization na Miss Universe na tayo ang nag-number one sa segment na to. Tapos ang usapan, di ba? Kasi mahirap naman yung kiniklaim mo pero wala naman approval. Mas maganda na rin yung may approval. So, kahit hindi mo siya kiniklaim, pero may approval ng organization, eh di bongga, <laughs> di ba? So, yun. So, nanggaling sa bibig nila yon. At yun ay isa sa mga dapat mo panghawakan.
Kahit mo pa sabihin na, ay nako, botohan lang naman ang naganap dyan. Botohan man yan or hindi, ang importante, ang pinag-uusapan kung sino nga ba ang makakakuha ng number one spot. At tayo ang nakakuha nun. Kaya dapat tayong magdiwang, mag-celebrate sa kung ano man ang na-achieve dito ng ating pambato sa Miss Universe. Kaya para sa akin, mabuhay si Chelsea Manalo, mabuhay ang team niya, mabuhay si Manny Halasan, mabuhay ang Miss Universe Philippines. So congratulations sa kanila. And then, ayun, appreciate talaga ang kailangan natin ibigay sa kanila dahil yun naman ay pinaghirapan naman talaga ng team at ng grupo ng Chelsea Manalo, di ba? So, yun. So, I hope na sana may mga pa-cash prize to para naman at least, di ba, yung may pamerienda man lang or bawi-bawi man lang si Manny Halasan doon sa mga nagastos nila dito sa Miss Universe. Ganon. So, yon, para naman, syempre, kapag may, may cash prize, may ano, may celebration, <laughs> no, di ba? So kahit kain-kain lang, di ba? So yon. So mabuhay. And I hope sana ma-appreciate natin yung mga achievement na to dahil para din naman to sa Pilipinas. At the end of the story, sabihin mo man na hindi mo siya gusto, but she is still Miss Universe Philippines. At hindi mo maaalis na Pilipino ka at dapat matuwa ka doon. So yun. So nakakaloka lang yung reaction kasi parang, aha? Ano na naman to? Ganon. So, pero sa kabilang banda, dapat ikatuwa na rin din natin kasi di ba parang achievement natin yon. Ganon. Kaya dapat tayong magpasalamat sa Diyos at dapat tayong magpasalamat sa Miss Universe dahil miski papano naman ay nakikita nila yung effort ng ating team. And then, ayun, better luck next time. Pero sana naman ng Miss Universe, ayusin naman ninyo yung mga ganitong mga eksena. Hindi yung parang bara-bara lang kung sino yung tingin ninyo panalo, kung sino. Para kasi ang lumalabas na parang nag-iiyak kami tapos binigyan nyo kami ng candy. So, dapat, kung deserve talaga namin yan, eh, doon pa lang, during pa lang sa pageant night, i-announce na ninyo. Di ba? So, yun lang yung akin para mas bongga. Kasi kami, lumalaban kami ng patas at kahit saan tignan, ang pambato namin ay better sa mga pambato ng iba. <laughs> Charot! So, yan. So, yun. So, basta mabuhay tayong lahat. And congratulations, syempre, doon sa team nila, Chelsea Manalo. So, yon, talagang iba ka, Chelsea Manalo. I'm so proud of you. So, yon. So, thank you so much. Kayo guys, ano naman guys ang reaction ninyo dito sa biglaang announcement na tayo pala ang nanalong Best in Evening Gown? At bongga to guys ha, tayo na nanalo sa Best National Costume, Best in Evening Gown, and then, uh, tawag dito, Uh, Miss Universe Asia. O, kaya tayo ang Miss Universe Asia kasi tayo yung humakot ng award. So guys, tingin mo, tayo din ba ang best in swimsuit? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon.
So yon, so syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin syempre ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.